Op, op.
Tingin ko.
Ano yan? Mahal-mahal yan kay ano yan?
Ay, magkano dito?
Pili ka lang dito.
Ito, kaingin. It, ito, ano to, kinadoy?
Kumay.
Magkano ang kamote?
Ah, dito. Dito siguro ako.
<laughs> Maganda to yung ano niya.
Kaya parang masarap-sarap to dito eh.
No, tagkano kamote?
Oh. Pinaksiw na one, pang one year.
May mga sanduloy.
Kanang paksiwa ko no na one year ago.
Yung
Pabili ng bulad po.
Maganda yung karinderya namin dito kasi over, overyoking oh.
Hmm.
yung yung juling kanya parang di panuhot ba?
Hmm.
Kasi parang utot lang kalakas yung putok.
Maganda daw dito kaya walang dalugdog.
<laughs>
Doon sa kabila, gadalugdog.
Minsan kasi kahit mainit nagadalogdog. Tapos yung ulan nilulunok.
Oh, masarap pala ito. Pwede patikim dito sa kabila. No? Mm, mas masarap-sarap siya. Mm, siyam yata ito.
<laughs> Gay, tamoy ta na na.
Kamay lang.
Be, dito lang.
Kana lang, ayaw lang na pag ano kay limo pong libi, libisan.
Kani, kani. Kani, kaingin eh.
Okay, ito, ka, ano to?
<laughs> Wala nang bawa.
Ay, special yata ito daw.
Uban ko na po. Special na.
Mm, parang maganda yung steak niya. Mm.
Oh, sa taste mo, saan yung pinakamasarap diyan?
Parang ito.
Yung kanin.
Ba, ano, ano yan, ang
Parang dito talaga.
Masarap talaga yung bulad oh.
Dito ako magkakain daw.
red, red rice kuno na.
Ah, red rice.
Mm, grabe.
Oh.
Parang adobo.
Unsa man po nang sabon na imo, Pram?
<laughs> Ah, oh, sabat na yun.
Sugar rice.
<laughs> Sugar bright.
Sugar bread.